At dahil ang daming saging na saba na nagkahinugan na nga dito sa bahay, naisipan ko na nga din itong lutuin at gawin ng turon. Nung mga nakaraang araw kasi mga Marcis ay tambak na tambak talaga yung saging na saba dito. At ang ginagawa nga ni Ina doon ay nilalaga nga niya minsan at yung iba naman ay sinulbot. Kaya para maiba naman nga yung luto dito sa saging na saba ay gagawin ko nga siyang turon. Dahil ito nga saging na ito ay talaga namang hinog na hinog na ay sabi ko imamash ko na nga lang ito at saka ako babalutin. Wala kasi akong pang-mash mga Marcis kaya naman ginamitan ko na nga lang siya ng puwet ng tasa. Kaya naman nung medyo durog-durog na nga siya ay ginamitan ko na nga siya ng sandok. Pwede ko naman siyang gawing malapad mga Marcis pero dahil gusto ko talaga mahirapan yung aking sarili kaya naman eto't ganito na nga lang yung aking ginawa. Naglagay nga lang pala ako ng kaunting asukal dahil yung saging na saba nga natin ay medyo hinog na. Dahil matrabaho talaga itong paggagawa nga ng turon kaya naman inagahan ko nga yung aking ginagawa para kahit papaano ay umabot man laang sa ating merienda time. Ito talaga yung nakakaubos nga ng pasensya ko kapag nga ako ay magluluto ng turon o kaya ay lumpiang gulay. Ito nga po sa Mindoro ay tres pesos nga ang isang tanda. Kung makikita nyo nga yung may mga dilaw-dilaw na papel na yan ay ang tawag nga dyan ay tanda. Ang laman nga ng bawat tanda na yan ay parang five o higit pa. Nyosme, ay dito talaga ako nagtatagal sa pagtatanggal pa nga lang nitong mga pambalot na ito. After two thousand three hundred seventy-five years, eh, eto tatapos din ako sa aking paghihiwa-hiwalay nga na pambalot na yun. Kaya naman heto nga nagsimula na nga rin ako magbalot-balot. At tingnan nyo naman nga at nagmukha nga siyang lumpia. At syempre fast forward tayo mga Marcis at eto nga nakatapos na nga rin ako magbalot at talaga namang napakarami ko ang nagawa. At eto nga yung kagandahan kapag minash mo nga yung saging at talaga namang marami nga yung kalalabasan. Anyway, nagsalang na nga muna ako ng first batch dahil ito nga yung aming memeryendahin. At yung iba nga natira ay later ko na nga lulutuin pag malapit nang dumating yung mga bata mula sa school. Di man perfect yung pagkakabalot niya pero pag pinrito mo pala ay ayos din. At after ko nga magluto mga Marcis ay dinalhan ko nga muna si Lola dito ng merienda niya. Kaso nga lang ay wala siya dito sa kanyang tambayan dahil naliligo nga daw kaya naman pinabigay ko na nga lang. At nang maibigay ko na nga yung merienda ay dali-dali na nga ako umuwi at kakoy dadalhan ko na nga rin yung isa naming lola. At tingnan nyo naman nga kung gaano nga kaputik din sa aming daanan. Nakailang patambak na rin kami dito mga Marcis kaso ewan ko nga ba at saan napupunta yung mga buhangin. Dahil doon naman sa may mismong tapat nga namin ay hindi naman ganito. At eto na nga pala yung ginamasan ni Ina nung nakaraan. O diba at malinis na malinis na naman. Anyway, eto nga pala yung lola namin na pinuntahan nga namin ni baby na nagkuha nga siya ng chocolate. Pagkarating ko nga dito ay wala nga ako naririnig na bukas na T V kaya naman sabi ko nga ay baka naman kakutulog si lola. Pero dumiretso nga lang din ako mga Marcis at siya pala ay nagpapahinga lang. Kaya naman ako ay dali-dali na nga kumuha ng plato para isalin nga yung aking dalang turon. At tingnan nyo pa din nga itong kanyang plato, talaga namang sinauna pa din nga. Nang mga oras nga na yan ay bumangon na nga rin si Lola, tamang-tama nga daw at meron siyang mimeryendahin. Hindi na rin ako nagtagal mga Marcis at baka nga kako ako ay abutan ng malakas na ulan. Dali-dali na nga rin ako umuwi mga Marcis dahil ilang minuto na nga lang ay darating na nga din yung aking mga estudyante. Kaya naman pagkarating na pagkarating ko nga sa bahay ay dali-dali na nga rin ako nagprito nitong mga natirang turon. Talaga naman ito nga ay saktong-sakto pagdating nga ng aking mga estudyante. Ito talaga yung kasabihan na kapag meron kang itinanim ay meron kang aanihin. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.